So, duha dahil kaklase ang word of God. Duha pa, napay katuloron. Una, oral, ikaduha, written. Pasayran sa laing tinuohan, kinarang written. Di ba? Ang kaninyo, isogilon kini, ngagto sa kanan na kaliwatan. Maunang mahibulong ang laing tinuohan. nganong nung nahibaluta, nga ang nanay o tatay ni Santa Maria, si San Joaquin o si Santa Ana. Ngawa man na sa Bible. Nga naman, ay wala man sila yung ura tradisyon. Nagsalib naman sila sa ritin, pungsay mabasa, asa mabasa. Di lagi di tanang kamatuuran na sulat. Ang Biblia, gituuhan sa atong simbahan, nga pulong sa ginoo. So kitang katuliko, nag-ila nag kita, nakining Biblia, pulong sa ginoo. Pero para sa ubang tinuuhan, ang ilang pulong sa ginoo, maurag yon ning Biblia. Di ba? Ang ilang nahibaluan, nga pulong sa Dios, maurag yon ning Biblia. Kitang katoliko, nahibalo kita ng Biblia pulong sa ginoo. Apan wala kita magtuo na kining Biblia maulamang ang pulong sa Dios. Nagtuo sab kita na dunay pulong na dili sinulat. Ang Biblia gitawag kinig written word of God. Pulong nga gisulat. Pero naay pulong nga wala ipasulat sa Ginoo. Asa man ni mabasa? Isaiah 51:16. I will put my words in your mouth. Ibutang ko ang akong mga pulong sa imong mga baba. -ba. So dili tanan nga pulong gibutang sa papel. Na apoy mga pulong nga gibutang sa Ginoo sa baba -ba, sa tao. Then sa Isaiah 59:21 mao kining atong mabasa. Sa akong bahin, miingon ang ginoo mao kini ang akong kasabutan nga gihimo uban kaninyo ang akong espiritu nga anak kaninyo o ang akong mga pulong nga gipasulti ko kaninyo dili gayud mawala diha sa inyong baba o sa baba sa inyong mga anak o mga apo sukad karon o hangtod sa kahanturan. Suna so, naa ay mga pulong sa Ginoo nga gibutang niya sa baba sa tao o dili ni gusto sa ginoong nga mawala sa baba -ba sa tao hangtod sa iyang mga apo mao ni ang gitawag nga tradisyon pasa ng mga pulong pinaagi og binaba kay ngano nga amay pulong sa Dios sa gibutan niya sa baba -ba sa tao kay lagi sa kasaysayan sa Dios sa iyang pakiglambigit sa tao dili man tanan masulat kay unang rason lisod man wa may amay, amay mga kahimanan sa pagsulat wala pa may paper mill kani adto di unsa on sa Ginoo nga ma-preserve ang mga pulong nga wa may kasulatan ang uban nga ikulit sa mga bato i sulat sa mga panit sa hayop dayon ko ang tanang pulong sa Ginoo isulat sa tanang panit sa hayop mga hurot ng hayop ko nang logic ko pa nang litan isulat tanang giyon Dahil ang gamitong sa pagsulat, pangit sa hayop, yung mga mate, na mga hayop, mga puwang hayop, kayo mo may sulatan. Di ba? So, di ligod posible na ang word of God, ang tanan isulat. Mauna nga, gibutan sa ginoo sa, baba sa tao. O ipasa nga pulong, ngadto sa iyang mga anak, ngadto sa iyang mga apo. Mauna, ang gitawag, word of God in oral form. Kung saan ang Biblia? Ang Biblia, Word of God in written form. Gitawag ni na verbum inspiratum. Ang tradisyon, Word of God in oral form. Ipasa ni mo ba? Mo nang kasulat sa balang kasulatan no? Salmo 78, 1 sa 4. Pamati o katawahan sa akong pagtulunan. Patalinghugi ang isulti ko kaninyo. Sultihan ko kamong kamog mga sambingay o sobinlan sa mga pagtulunan sa kakaraanan, mga butang na atong nadungog o nasairan, nagisugilon ka nato sa atong mga katigulangan. Dili nato kinimalilong sa atong mga anak, kundili atong isugilon nagto sa sunod na kaliwatan. Sa ato pa, sa kasaysayan sa paliglambigit sa Diyos sa katauhan sa kakaraanang panahon, kay wala may abay labol na sulatanan, ang pulong sa ginoo, isugilon kini nagto sa mga kaliwatan. maunang na ay word of God in oral form. Ang Biblia sa to, word of God in written. So duha di kaklase ang word of God. Duha pa, napay katuloron. Una, oral, ikadoha written. Pasayran sa laing tinuohan, written. Di ba? Wala sila kahibalo, nga na ay oral. O kining oral, maunay ang pinaka-original. For example, Sa ang sa manggikan ang retin. Sa wala pa ni mahimong ritin, may ritin, mauna mo ng official, for example, kanang maghimog balita, jaryo. Unsa may una, ang panghitabo o ang pagsulat. Dili man ka pwede makasulat kung may mahitabo, di ba? Una ang panghitabo, maulahi ang pagsulat. Sa ato pa, kining written word of God, mauna ang ulahi sa wala pa ne mutong ha ang word of God oral pa ha oral pa for example kanang ibanghilyo ang ibanghilyo aktual nga nahitabo tuig 30-33 kining ibanghilyo nga atong mabasa nahitabo kini sa mga tuig year 30 up to 33 anihap kung na aktual ka pang hitabo kanos ang manigisulat nga nahimong written kanos aman ang oral na himong written pero si Kristo nagsulti nagwali nagbitbit pa dia itog papel og Bul sulatanan oh, oh, so to apostol Allah unsa to ginuo sa so, tinuod sulti kay kuy pues, sulat ni eh. wa oh, man sa sulatanan ang mga apostoles nag-uban-uban sa Ginoo tulo ka tuig og tunga wala magdala-dala og papel wala magdala-dala og tinta nga ilang isulat ang kada word ni Kristo ilalag yung nadunggan ang ipanudlo ni Kristo. Meaning, ang pulong ni Kristo, ilang nadunggan, pinaagig oral. Gikan sa bakbak ni Kristo, ni pasok sa ilang hunahuna o may patidlom sa ilang kasing-kasing. Kanos ang lagi isulat ng ilang nadunggan? Ilan yung nasulat, year 80 to 85, ako ba na ingon, abot pa ni year 90, edi. O niyang, nahitabo ang written. Pilakatoy milabay. Sa gisulat, Around 50 years. Sa ato pa, nagupan-upan sila sa Ginoo, ilang na-receive ang pulong sa Ginoo, wa pa nila sulata. Milabay pa ang more or less 50 years. O sa adyo sila kag-sulat, nahitabo ang itawag written word na part sa Bible. Nakapan po, well? Muna mga apostolis. More or less 50 years pa sila usa nang sulat sa ilang na witnessan kag Kristo. Pangotana. Oh, tapos siya kalimot. Di ba masakit no? Wala, binusin More respect to yes, usap Wa ka hato nilang malinti. Ang ilang di panulat. Ha? Ang tubag maun eh. Juan 14, 23, 25, 26. Gisultihan ko kamu ni ini, samtang ako uban pakadin siang Siya nga inyong ikauban, mao ang Espiritu Santo. Nga gipadala sa akong abahan, sa akong alam. Magtudlo og magpahinumdom kaninyo. Satanan, nga akong gisulti kaninyo. nga ang 1476 maguban siya kaninyo ang sa kahangturan o pagakudluan ka mo niya o pahinomduman ka sa tanang nga gisulti kaninyo sa ato pa bisan mula ba pa ang 50 years o sa isulat ang tradisyon nagpabilin nga lunsay ang pulong na ilang gisulat nga naman gipatika na sa Holy Spirit na bisan pa bay ang taas na panahon pahinumduman sila sa Holy Spirit sa tanang nagisulti ni Kristo nga gitawag oral form sa Word of God na himo nga ang oral na himo nga written form na maukini ang Biblia nga atong nabdag karon palakpakan na always sa ilang time sa mga apostoles dili yung gihapon pwede lang masulat ang tanan mo na unsa may paagi sa ubang mga apostoles sa ilang pagwali tubag na nato din hesa bala ang kasulatan ikaduhang Juan 1:12 kung mabasa ingon si San Juan apostol may daghan pa unta akong isulti kaninyo o sige ni San Juan daghan pa unta ako isulti kaninyo apan dili ko kini ipaagi sa sulat so dili mahitabo nga mahimong word of god in written form Nanudlo siya sa iyang kasinatian sa tulog ka tulog tunga sa bagong panuban ni Kristo pero dili niya gusto na isulat. O saan man niya? Maoy akong tinguha ang pagduaw o pagpakigsulti gayud kaninyo sa hingpit gayud Ang pangotana, kinsa may nahibaw na to o sa gitudlo ni Juan dito. No, manasulat na. Ah. Kaya eh, di man pwede isuwat ang tanan bisan gani ang mga milagro sa Ginoo bisan ang gibuhat sa Ginoo wa masulatan sa Bible asa na mabasa Juan kapitulo 21 sikulo 25 daghan pa kaayong mga butang nga gibuhat ni Hesus kon gisulat pa ang tanan nagtuwa ko nang tibuok kalibutan dili dayod paigo sa kasudlan sa mga sinulat sa ato pa kining ka katuig og tunga nga uban sa Ginoo sa iyong mga apostol ningon ang mga eyewitness nga bisan isulat kining tanan walay produkto sa papel na so sa ilang panahon Ewa, wa may paper papel na produkto papel na smanto bisan ila na isulat why dili maigo sa bay labol ng mga papyrus, mga hayok, na mga papirus mga hayop ko pamatlong tanan Dina na maigo nga ilang masulat tanan dili sila pwede nga manudlo Saritin iagi ang uban sa ural mo nang meingon kay wa nagdili na ko gusto nga isulat gusto gid ako isulat eh. karon kumbasa ta sinulat wa ta may pagtuohan bupadayon ato wa masulat bubalik ta dito sa Ginoo sa Old Testament o sa Ginoo sa Ginoo ang akong gisugilon kaninyo isugilon kini ngadto sa tanan na kaliwatan mao nang mahibulong ang laing tinuhan, nganong nahibaluta nga ang nanay o tatay ni Santa Maria si San Joaquin o si Santa Ana nga wa man na sa Bible nga naman kay wa man sila yung tradisyon nagsalig naman sila sa ritik kung um, sa'y mabasa asa mabasa Dili lagi tanang kamatuoran na sulat. Kaya ang pulong sa Ginoo, Word of God in oral form. Word of God in written form. Sa ato pa, sa knowledge, pitsi ang laing kinuhan. Kini na may lamang ipapuan. Kung mabasa, asa mabasa. Kita di man tapoy di anak. Kay naamantay oral tradisyon na, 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 na sa gipasa sa nag-unang generasyon nang wala masulat sa postol na kumanta kay na buhi ng mga tao na nagsugilon usap ni ining kamaturan na hangtong nakaabot sa atong panahon. Wa pa may kamera, wa pa may kodak sa panahon ni Lolo. Kamong among mga iyaan, wa man mo magtipig og picture ni Lolo o tabyo. Pero kining akong mga iyaan, nahibalo sila on sa dagway ni Lolo. Kay ila mangitong amahan, pero kami nga mga apo, wa na may kaabot sa among Lolo. Wa gyud may kahibalo unsay dagway ni Lolo. So nahita mo itong reunion na mo, nang nangotana ko Sa ako mga iyaan, kaya kamo man ang apostolis ba? Silang eyewitness ba? Kining mga tiyo o mga tiya, wa mang gawin magbilid o picture sa among lolo. Pero nahibalo eh, nga kamo nakita gawin mo sa among lolo. Ang pangutan na, on sa may dagway ni lolo. Mora po ning retin. Wa may picture, so wala retin. Asa ka magsalik? Sa oral. Wa may picture, wa may picture mahatag ninyo sa naung sabang lolo. Pagod ana. On sa naung naong sabang lolo. Nasa no, magpatubag bana kapotana. Matubag. Kay ano man, ang magtubag ay witness masa sa dagway ni lolo. O sa tubag sa mong lola. Gitawag among uyuan nga ngalan si Wakin. Miingon si iya anak ko. Kini si Wakin. Kon nakita mo ni Wakin, mao ni ang dagway ni lolo ninyo kamiyo. Nanong na kay Naomi, no may picture. Tungod kay dunay misulti. Mura po niya ang tradisyon o ang ritin. Kaysa nga ang masuwa, nahibao ta, na ay mga tao nga nahibao. Karo, mamatay na mong mauyuan o iyaan. Mauta na ito nga po mga po. O sa'yo, mo ko din ang naong nilulog katabang Kato next na ko? Makatugan ko nila. na may picture sa panahon ni Iyo Wakin. So ako na po ni Moon, ang naong ni Octavio Moon ni Iyo wala Huwag ako'y picture ni Octavio. Akong picture kang Wakin naman. Dahil may ingon man ito ako maiaan nga ang dagway ni Joaquin, ang dagway ni Octavio, dilisan pa sa akong kapuha-tuhan, kapu ko sa bata, kung sa'y dagway ni Lolo. Kaya ako mismo makatistipay. In oral, dili sa kamera, sa picture, o sa written. Nakawin lang po, eh. So pag sa atong simbahan, ang atong simbahan na atay Word of God in written, tabla ka ta tinuhan, na ang po sila written Word of God. Parihas na. Asa man sila ng logi. Nalugi sila, nga naman, wala man sila word of God in oral form. Sa ato pa, number one, number two, check na Check, punta sa number two. May wrong ang line, tinuhaan sa dire. Wrong na sila. What man ang maning ikatulong na word of God? Ang ikatulong na word of God, John 1.1. So may gingon. In the beginning was the word. And the Word was with God. And the Word was God. And the Word became flesh. Gitawag ni sa Latin, verbum incarnatum. Kinsa man eh. Kung na po sa revelation. Kung kinsang Word of God. Disinuebe krisis sa kipadayan. Nalukop sa dugo ang iyang biste. Kingan lang siya ang pulong sa Dios. Word of God. 15. Bigula sa iyang baba ang hait na espada na gamit niya pagbuntog sa kanasurang, Maghari siya kanila pinarig higpit kayo tungo po niyang ubas diha sa kanan sa kapumut sa labing di sais diha sabistinia, bistinia o sa iyang paa na isulat ang hari sa mga hari o ginoo sa mga ginokin si Jesus Christ the King Onsa si Jesus versikulo 13 nalukup sa dugo ang iyang biste ginganlan siya ang pulong sa Dios Word of God pala Word of God si Kristo mismo ang pulong sa ginoo sa pa in total ang pulong sa Ginoo Bible na ba dili even ang oral word of god in oral form ang written written word of god si Kristo word of god the verbum incarnatum kung word incarnate palakpakan ang Ginoo